Shaira, nagkamali ka na nilapitan. Hindi na ako yung dating Leon. Tinalikuran ko na ang mundo ng karahasan. Kaya kahit magmakaawa ka sa akin ngayon, hindi ko papatayin si Jeff.
Sigurado ka ba talaga dyan sa gusto mo? Baka pagsisihan mo. Kasi pag iniwan ako ni Jordan, ikaw din, mawawalan ka. Iiwan ka din ni Christy. Magbabalikan silang dalawa.
Hindi na sila magbabalikan dalawa. Dahil sinabi sa akin ni Christine na nakakalimutan niya na si Jordan, kaya malabo nang magbalikan yung dalawa na yon.
Kuya, please. Makinig ka sa akin. Ito na lang yung huling pabor na hihingi ko sa'yo. Tulungan mo ko. Hindi pwedeng malaman nila yung totoo. Kapatid mo pa rin naman ako, di ba? Pamilya pa rin tayo. Sige na, tulungan mo na ako. Gusto mo bang mapahamak yung kapatid mo?
Alam mo, Shaira, dahil kapatid kita, hindi kita isusuplong sa mga pulis. Kaya kung ako sa'yo, pakawalan mo na yang si Jeff. Hindi pa na nakita ang solusyon sa problema. Alam ko yon dahil namuhay ako dati sa karahasan. Napariwara nga ako dahil sa mga mali kong desisyon, di ba? Kaya huwag mo kong tularan. Pakawalan mo si Jeff.
Ay, tulog na. Napagod siguro.
Nakakatuwa nga po kasi sobrang magkakasundo na sila nila Leon.
Oh, eh, kayo. Okay ba naman kayo?
Okay naman po kami, Ma. Naayos naman namin ni Leon yung problema.
It's good.
Bakit po, Ma?
Something bothered me kanina nung natanggap ni Leon yung tawag sa kanya. Parang bigla siya naging uneasy. Hindi ko alam, anak, kung imagination ko lang yon or parang merong hindi sinasabi sa atin si Leon.
Ma, huwag mo nang intindihin yun. Siguro, umiiwas lang yun si Leon kasi, eh, syempre, ayaw niyang masira yung magandang bonding natin. O kaya, ano din, Ma, syempre, di ba, parang kung ikaw din naman may customer ka na sobrang reklamador, ikaw nasa posisyon ni Leon, syempre, di ba, di ka rin mapapakali?
Sana nga, anak. Sana nga. Kasi alam mo namang boto ako sa relasyon ninyo ni Leon. Kasi napatunayan ko naman kung paano siya nagbago, kung paano kanya minahal, kung paano niya minahal si Tori. Yun lang, I just can't help but wonder, gaano ba siya talaga kakilala? I mean, alam mo ba yung background niya? Sino ba si Leon? Anong buhay niya bago mo siyang nakilala sa kuta? Siguro, anak, kailangan mo malaman yon. Importante ang malaman mo yon.
Sandali lang. Ano, hindi mo ba talaga ako tutulungan? Ha? Hindi mo ako tutulungan? Magmamatigas ka? Then you leave me with no choice. Isasama kita sa pagbagsak ko.
Tinatakot mo ba ako?
Hindi ako papayag na ako lang magsasuffer dito. Kung hindi ko makukuha si Jordan dahil ayaw mong dispatchain si Jeff, sisiguraduhin ko rin na hindi mo makakatuluyan si Christy.
Kung ano man yung binabalak mo, huwag mo nang ituloy.
Bakit hindi? I think mas magiging interesting kung ano kaya magiging reaksyon ni Christy kapag nalaman niya na magkapatid tayong dalawa. Lalo na kapag nalaman niya na plinano natin yung pagkidnap sa kanya dati. At hanggang ngayon, pinagluloko pa rin natin silang dalawa ni Jordan.
Huwag na huwag mo kaming sisirain ni Christy. At huwag na huwag mong sasabihin sa kanya na magkapatid tayo. Dahil kung hindi, kakalimutan kitang kapatid kita. At hinding-hindi mo magugustuhan ang gagawin ko sa'yo.